Nagluto mig sinakol. Hu, hu, hu. Nagluto mig sinakol. <laughs> Parisag manok. Yeah, yeah, yeah. <laughs>
Yon mga boss. Kung na-curious man kayo sa ano sa ginagawa namin na ano pagluluto. Itong nasa ilalim mga boss, ano po yan, palayok. Tapos may tubig sa loob para ano kumukulo. Tapos yung sa ibabaw, kawayan po yan mga boss. Yan ang tinatawag namin na ano, sinakol. Alang-alang doon sa mga ano ko, sa mga subscribers ko at saka ano sa mga followers na hindi alam kung ano yung sinakol, eh yun po yung ano, yung pinong-pinong bigas ng mais. Eh kung sa amin tawagin ay tik-tik, pero ano po yun, para mabilis maintindihan yung mga boss. Eh ano po yun, yung pinong-pinong bigas ng mais. Tapos binabasa namin ng tubig, yung hindi naman masyadong mga mabasa talaga mga boss. Tapos hintayin natin kumukulo yung ano, tubig na nasa loob ng palayok. Kung tawagin yan sa amin ay kolon. Tapos pag kumukulo na mga boss, makik- makikita nyo naman dyan sa ano, sa bunganga ng sa sa taas, may umuusok dyan. Kaya pag umuusok na dyan mga boss, pwede nyo na lagyan ng ano, yang tulad ng ginagawa ng ate ko. Kaya yan, nilagyan sa loob. Tapos huwag niyong ilagay lahat mga boss, hintayin niyo ulit na ano, yung umuusok naman siya ulit kasi para makasingaw yung ano, yung steam ng tubig nang galing sa ano diyan sa palayok. Ayun, kita nyo, hinahawakan ng ate ko kung, kung ano pinakipakiramdaman niya kung nag-i-steam na ba. Ayan, hinihintay niya mga boss. Tapos ano, pag umi-steam naman yan, saka lagyan ulit. Kaya ayun, kita nyo mga boss, oh, umuusok yung ano, bunganga. Ayan, lagyan na, na naman niya ng ano, ate ko ng ano, yung bas, medyo basa na bigas. Pero ano yan mga boss, pinong-pino yung bigas mga boss, masarap yan. Yan ang tinatawag sa amin na ano, sinakol. Kaya yan mga boss, eh para para sa ano, sa mga followers ko na hindi alam kung ano yung ginagawa namin, ano po yan, sinakol. Yan oh, nilalagyan na naman ano, lalagyan naman ng ate ko ng bigas, mga siguro mga ano lang, mga isa, dalawang hulog. Tapos hintayin naman ulit umu- pag nag-i-steam na naman, lagyan ulit. Ayun, umi-steam naman, nilalagyan naman ulit. At saka mga boss, hintayin nyo na pag mapuno, tapos takpan lang ng ano, takpan lang natin to ng ano, yung takip ng kaldero na maliit para maluluto lang siya sa steam mga boss.
Nagsakol
At saka habang nagluluto pala yung ate ko ng ano, sinakol, eh nagready din ako ng ano, lutuan na namin ng manok. Para ano, bagay kasi yan sa ano, sa sinakol yung tinolang manok, tapos lagyan ng ano, lagyan ng maraming sabaw. Yan, masarap yun mga boss. Kaya hintay-hintay na lang kayo mga boss, mamaya pag maluto ipakita ko sa inyo kung anong itsura yan. Madali lang naman yan eh. Ma, ano. Hintay lang tayo, mga ilang minutos lang, tapos na yan. Ayun, papuno na mga boss oh. Kaya pag yan, pag puno na mga boss, takpan na natin ng ano yan. Pero hindi ko na pinakita sa inyo kung paano takpan. Madali lang ang takpan yan eh. Parang nagtakip ka lang ng ano yan eh. Takpan lang ng takip ng kaldero. Ayun, puno na. Tapos after niyan mga boss, mga siguro mga ten minutes na lumalabas yung steam dyan, luto na yun mga boss. Kaya hintay-hintay lang mga boss, maano na yan. Paluto na yan. Alright. Dito na tayo mag ano, ah, mag-ready na ng lutuan na ng manok para ano, sabay-sabay silang maluto. Yun, medyo malapit na tayo makakain. <laughs> Ayun, ako ang nag-ready na ano, lutuan na ng manok habang nagsakol si ano, ate.
Nagluto mig sinakol. Hu, hu, hu. Nagluto mig sinakol. <laughs> Parisag manok. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Kuha itong manok. Ato ipakita. Ato ipakita.
Manok lami kaayo.
Kuha, kuha, kuha itong manok. Ato ipakita.
Asa.
Nagsakol may na manok. Nagsakol may na manok. Na ay daghang manok. <laughs> Sabog, kadiri yung ilong.